Opo, maraming
Eto sir, buena mano sir, di umano'y pag-angkin sa pagmamay-aring bangka ng kanyang yumaong asawa at awayan sa hatian ng lupa. Yan ang inilapit ni Ginang Eva Parcon ng Palawan sa ating programa kamakailan. At para sa update sir ng nasabing reklamo, makakausap natin sa kabilang linya si Lieutenant May Ann Klaus, ang Chief of Police ng San Vicente MPS Palawan PPO. Magandang hapon sa iyo, Lieutenant May Ann.
Hello.
Lieutenant May Ann.
Sir, good afternoon po. Lieutenant Klaus po, San Vicente MPS po, sir.
Okay, Paki video mo, Mayan, may video ka ba dyan?
Yes po, sir.
Yan, pakilakasan mo ng konti.
Andito po ako, sir.
Medyo lakasan na lang po ng konti, oh.
Para makita ka naman namin. At makilala ka ng ating mga kababayan na mula pa sa napakalayong San Vicente, Palawan. Parang dulo na to, no?
Palawan. Magaganda sir ang mga beach dyan sir, oh, sa San Vicente. Ayun.
Okay, Mayan, sige, paki-update mo kami kung ano nang nangyari sa idinulog ng ating kababayan.
Sir, magandang araw po. Lieutenant Klaus po ulit. Base po dun sa hinihinging tulong po ng ating kababayan dito sa San Vicente na si Ma'am Eva po.
Pakidikit mo lang yung microphone para mas marinig ka.
Nito lamang po,
Yan.
Close po ulit. Nito lamang po sir, September 20, dumulog po siya dito sa station dahil po nagpa-assist po siya sa pag-retrieve po ng bangka po na binabanggit po niya kamakailan na nasa kamag-anak daw po ng kanyang yumaong asawa. At sa araw din po yung nung September 20 po ay nagpunta po tayo sa barangay, ang ating pong kapulisan. At nagpa-assist po tayo sa barangay para po ma-retrieve ang bangka.
Yan.
At sa araw din pong iyon ay na-retrieve din po yung bangka.
Ayun, mapakagandang balita sir. Ano?
Yan ang tinatawag na action agad, di ba?
At aksyon agad, oh, sir.
Pag idinulog nyo sa sumbong nyo, action agad, ay talaga makakaasa ka na aaksyonan ng ating mga
Aksyon agad!
Mga kapulisan dyan.
magigiting na mga action persons, di ba? Ang ating mga hepe.
At kung di ako nagkakamali sir, eh, meron pang usapin ito tungkol sa lupa, di ba ma'am, ano? At dito sa programa natin, nakausap natin yung isa sa mga bayaw niya. At kung di ako nagkakamali, nagkaroon sila ng usapin na ibabalik naman daw o bibigay naman yung parte ng kanyang lupa.
So, anong update nun, Mayan?
Sir, magandang hapon po ulit. Regarding naman po sa lupa, sir, ay nagkaintindihan na din po sila na ang magkakapatid po ng kanyang yumaong asawa na hihintayin lang po yung desisyon ng pagpaparte-parte po ng lupa at nagkasundo na din po sila. Base po sa ugnayan po natin sa barangay at kay Ma'am Eva po.
So wala na tayong mga legal impediments dyan. Okay na ba? Kasi nakahanda si Attorney Lyra, ang ating small but terrible na abogada dito para magbigay ng kanyang payong legal.
Opo.
Oo.
Siguro, Jen Ross, ang magandang i-highlight ko dito is yung prinsipyo ng extrajudicial partition. Maaari pong sa binanggit ni
Tanungin mo si Hepe.
Maaari pong sa binanggit ni Hepe kung ang napag-usapan po ng mga magkakamag-anak ay hihintayin ang kanilang pagkakasunduan sa pagkakaparte-parte ng lupa na ito, maaari pong ang kanilang tinutukoy ay sila ay nagko-conduct or nag-e-engage into an extrajudicial partition.
Maglagay pa tayo ng isang upuan dyan. Isang upuan.
Yan po ay isang katanggap-tanggap na remedyo na legal sa ilalim ng batas natin, lalo pat kung wala namang naiwang nalalamang credit o utang yung yumaong may maari. Kaya napakaganda pong balita ito kay Aling Eva na maliban sa na-retrieve or nabawi ang bangka na pag-aari ng kanyang asawa, ay nagbunga ng isang magandang pakikipag-usap sa magkakamag-anak tungkol sa pagpaparte ng lupa.
Siyempre, magaling ang ating hepe na mamagitan.
Opo.
Maraming salamat, ano?
Action agad talaga.
Oh, action agad. Si Lieutenant May Ann Claus. Kaano-ano mo si Juan? Santa Claus. Ang ganda ng apelyido ni May Ann.
Santa Claus, sir. Lalo-lalo malapit na ang Pasko, sir. Ano?
Malapit ang Pasko.
Ninong lang po, sir. Ninong lang, sir.
Nandiyan ba sa kabilang linya ang nagrereklamo si Ma'am Eva Parcon?
Ayan. Oo, madinig natin, Mrs.
Opo, sir.
Eva.
Ma'am Eva, hello?
Hello po, sir.
Ayan.
Yes, ma'am. Ano po ang gusto mong sabihin or mensahe? Kontento ka na ba? Kasi kung hindi ka pa kontento, nandito si Atty. Lyra para magbigay sa iyo ng advice.
Sige, ma'am.
Opo. Kung ano po may advice niya sa akin doon po sa sinauling bangka na hanap buhay ng asawa ko, yung lambat po na 22 panyo, apat na lang po na panyo, alanganin na po ipalaot po, ihanap buhayan.
Ah.
Maliit na lang po yung ini.
Ah. Opo, opo, naintindihan ko po, Nanay Eva. Una sa lahat po, napakaganda po ng kaganapan na nakipag-ugnayan ng ating hepe sa barangay. Napaka-importante po ng ugnayan na yan. Kinakailangan mayroong nagwi-witness po kung ano po ang naganap sa pagitan ninyo at saka dun sa pinagkuhaan ninyo ng bangka. Dun po sa nawawala nating mga lambat na maganda po ay balik tayo sa barangay at i-raise natin doon, isangguni natin ulit sa kanila na ipaalam sa kanila na nagkulang ang mga kagamitan nung inyo pong na-claim ito.
Lambat. Kagamitan.
Kasi po maganda po iyan na magsimula na nakalista sa blatter ng barangay.
At dapat meron tinatawag na Tignan yung ano yung inventory.
Checklist o inventory.
Di ba? At malaman din ng barangay kung ano yung kulang na yan. At para kung magkaroon ng further investigation, hepe, ay matrace natin kung sino yung mga may responsibilidad sa pagkakawala ng iba pang gamit sa bangka.
General, siguro napakaganda rin na pagkakataon ito na mai-highlight ko. Mabuti kasi, Nanay Eva, na naglista muna kayo sa blatter kasi baka po ito ay umabot naman sa husgadong usapin na wag naman sana pag umabot yan doon, hahanapan po tayo ng barangay certificate natin na sinubukan ninyo na magkasundo at magkaayusan sa barangay. Pero inay, kung halimbawang mayroong pagkakataon at kakayanin, kausapin natin ang pinagkuhaan. Baka naman po na waglit laang. Baka naman po yan ay nandyan lang.
Hepe, Mayan, ano masasabi mo doon sa nawawalang ibang gamit?
Sir, Base po dun sa nabanggit po ni Ma'am Eva, i-coordinate na lang po ulit natin, sir, sa barangay kung ano pong magandang gawin at para po mapagkasundo ang dalawang panig kung ano pong mapag-usapan nila base po sa nawawalang lambat, kung babayaran po o kung anong kaukulang aksyon po nung pinagkuhanan po nung
Yes.
Okay, pakilang, Lieutenant Mayan Close.
bangka.
Maraming salamat sa maagap mong pag-aksyon. And of course, kay Ma'am Eva Abancho Parcon, maraming salamat din po sa pagtitiwala niyo sa ating programang Sumbong N'yo, Aksyon Agad.
Mancio Parcon.